Sa imong gipaminaw, nak? Nak? Sa imong gipaminaw, nak? Ha? Wa may langgam nagtingog, nak. Asa karong mga langgam, nak? <clears throat> Wa juy langgam, anak. Yan po guys, yung aking silver button, mga palangga. Inilabas ko kasi maraming tulo dyan. Nahuhumod po siya guys. Nababasa po. Nahuhumod. <laughs> Nababasa po siya guys kasi mayroong tulo dyan. Oh, butas yung bubong. So, ang lakas ng ulan kagabi at kanina guys. Kaya po ano, pinatuyo ko dyan guys. Yung aking pinakamamahal. And I'm so proud of my silver button guys. Yan po si Papi, nakikinig lang po sa mga ingay-ingay, sa mga kasika sa gawas guys. Tingnan niyo po ang labas guys, parang uulan na naman ang langit. Bless mama iho, kay hapit na kauwanon anak. Tagasan to, kaluyan kas Ginoo baby kong gwapo. Ayan po mga palangga, as usual, nandito pa din kami sa loob ng tindahan. Ang namok guys, nagsugod naglupad guys. Pati yung itlog ko mga palangga, ako na siyang gitabunan kay nahumod gid na ganina guys, grabe. Ang namok nagsugod nagkapakapa guys kasi wala pa akong ano, pang takot sa lamok dyan sa ilalim. Ayan po mga palangga, ito po si Papi guys. Napakatahimik lang ngayon. Yan. Naghihintay, binigyan ko po siya kanina ng tinapay guys, hindi po kinain. Busog pa siguro ito. Hindi kinain yung binigay ko na tinapay. Busog pa po ito mga palangga. So ayan. Mao lang gihapon guys. Naara gihapon mi sulod sa tindahan karon. Kay mosulod mi unya guys kay magluto na kog sudan among panihapon. So kanang akong lutoon ron karong sudan guys, dala na na pamahaw ugma namo. Kay di man na namo mahurot ang akong lutoon karon ang manok. Yung chicken guys, paborito yan ni Papi. Kaya palagi ko niluluto yung manok. Kasi wala pa kaming ano, walang nagtitinda ng isda dito. Di gid halinon ng isda ron guys kay ngano man tungod sa lunop guys nga nahitabo diri sa Super Typhoon Tino. Ang daming lugar na nabahaan dito. So, daming mga hayop na patay. So, yung mga patay guys, siguro pumunta yun sa dagat. <clears throat> Mao na gini atong kuan, mga palangga, kinabuhi nga unexpected, mga palangga, ang mga panghitabo nga di jud kapugngan sama sa baha. Kanang baha, guys, unexpected jud na, guys, kay first time na nahitabo diri sa Cebu, guys, nga naglunop. Lah, unsa maron? First time na nahitabo diri sa Cebu, mga palangga, naglunop pila ka lugar. So swerte ra kay mi diri sa bukid, guys, kay layo mi sa sapa. Ang kontra ra jud diri namo, guys, is ang kusog ra gid nga hangin, mga palangga, ug ang kaning linog. Mura jud na, guys. So ayan. <clears throat> Maayong hapon again, mga palangga kong mga minamahal ko dyan na palaging nanonood sa amin ni Papi. Dito pa din kami sa loob ng tindahan, guys. Kahit po malamig, mga palangga, nag-electric fan pa rin ako kasi maraming lamok. Maraming lamok, guys. Yan, I love you, I love you always. Maraming maraming thank you po sa inyong walang sawang panonood sa amin ni Papi, mga palangga. So, huwag po kayong mga mag-alala, mga palangga. Everyday new video. And magkukuha po ako ng maraming video para po sa inyo. Love lots, love you, mga palangga. Thank you for always watching. And have a blessed Friday, everyone.